Sobrang nakakadurog ng puso na parang ang lungkot-lungkot yung paghihiwalayan ng KathNiel. So, imaginein mo, eleven years, eleven years po sila. Naging parte na sila ng buhay nating mga Pilipino, especially sa mga naging kasabayan nila. Kasi ngayon, titingnan natin, no, let's gonna ask the cards kung ano ba talaga ang dahilan, kung meron ba talagang third party, kung bakit umabot sila sa hiwalayan. Um, I'm praying na magkakabalikan sila kasi eleven years, Diyos ko, ang hirap, ang hirap ipundar ng ganyang relasyon. So, Daniel dyan, talagang alam ko nagdadasal kayo na talagang um, isa lang itong panaginip, no? Kasi, uulitin ko, I'm a fan din with the KathNiel. Na pinapakita sa mga baraha, no? There is a queen right here na uh, Queen of Wands. So, maaring si, uh, si Kathryn to, si Kat, ayan. So, ah, nakikita ko naman talaga na mabait siya sa, mabait talaga ang personality niya because of the flower. Pero kung mapapansin mo, may dark cat dyan sa pinapakita. So, ang unang-una is merong tinatawag na jealousy or pagsiselos regarding with the relationship. Well, si Daniel naman sa nakikita ko talaga, ah, may mga pangako talaga siya, no? Kung mapapansin mo, ibibigay ang mundo. Yung parang madami siyang mga pangako kay Kat. So, so makikita mo dito. So, um, nagsimula ito sa mga travels, ganyan-ganyan. Pero kung mapapansin nyo dito, meron ding pagmamakaawa or pagkulong. So, isa sa mga reason kung bakit umabot sila sa ganitong sitwasyon is na fed up. So, merong uh, paghihigpit yan. So, uh, ito ay umabot sa yung parang nasakal ang isa sa kanila. Yan. So, um, natural naman sa isang relasyon talaga na merong pagsiselos, no? Pero sa personality siguro ni Daniel, ito ang tinatawag na um, pagkakaroon ng overprotections, no? So dito, um, makikita ko na nakikita ko naman na may pagsuyo talagang magaganap, no, sa um, sa relasyon nila. So, and dito makikita ninyo ay king. So, I can say na si Daniel to at saka nakuha kasi ang cups. So, ang taas <laughs> ng chances na maaayos ang kanilang relasyon. Pero ayan, pinapakita nga dito, isa sa mga dahilan talaga is nagkasawaan po. Ayan, so May mga bagay na hindi naman dapat pag-awayan paulit-ulit. Yan. So, merong paghihigpit, um, nasakal, yun, uh, tsaka malinaw na pinakita sa baraha na um, may pagsusuyo talaga magaganap. Yan. So far, malinis pa. Wala pang third party involvement nila ng anxiety, stress, yan. Um, I can say na isa sa kanila ay hindi nakakatulog na maayos. Meron talagang pleading, no, na uh, pakikipag-usap or pag-uusap na uh, pagmamakaawa. Okay. So, sa pinakita sa akin dito, isa sa kanila ay nag-suffer ng stress and anxiety na hindi na nakakatulog na maayos. So, andito yung paulit-ulit na pagsusuyo or pakikipagsuyuan ng isa sa kanila kasi nga uh, parang nandoon na yung point na uh, parang na-fed up. Parang talagang alam mo yung nauupos na ako, yung parang binigay ko na lahat pero bakit di pa rin sapat? Something like that. So, andito may pinakita, yes, meron talagang pinakita dito na may involvement na nagkagusto sa iba or let us say, uh, na-attract sa iba. Yan. So, ang una-unang nawala dito is yung trust. So, um, nagkaroon na pala sila ng parang hindi magandang uh, pagkakaunawaan because of this one. Yan. So, maaring may mga nahuling text, text messages o kaya um, kasi ang malinaw kasi dito na pinakita, it's like attraction of the others. So, I can say right here, since na meron lalaki dito, so I can say talaga na <laughs> may pinagselosan si Kat regarding dito. It's because of um, my uh, attraction with the other. Yan. So, dito, um, I can also see na parang dumaan talaga sa depression or let, let us say, anxiety si Kat, no? Kasi dito ay, this is not good condition. Yan. Even naman si Daniel na nakikita ko din is both of them is nag, uh, nagsasuffer sila ng uh, stress and anxiety. Yan. So, mahirap kasi talaga sa mundo ng showbiz, no? Bawat galaw is babantayan nyo. So, sa pinapakita talaga ng cards, meron naman talagang pagsusuyo. So, sa bawat tampo, sa bawat ano is like sinusuyo talaga siya ng guy or si Daniel. Ayan.
So, pagdadalawang isip, dumating na talaga si, uh, dumating na talaga sila sa point na parang uh, hanggang dito na lang talaga. So, uh, dito, nagulat ako kasi may issue din na pregnancy. Yan. So, uh, hindi pa clear sa baraha kung um, ito ba ay uh, kay Kat or sa iba. Yan. So, titingnan natin. And eto, talagang gumagawa pa rin ng paraan si Daniel, si Daniel, yan, na maayos ang lahat, no? So, dito, titingnan natin. So, again, guys, malinaw na pinakita sa baraha is merong attraction with the other. So, nasira. May, may part, a little part of the relationship na uh, nasira regarding with the trust. Okay, so may mga pag-iyak na talaga. So, um, I can see talaga na hindi lang to ngayon ang pinagdaanan. So, naulit na pala ito. Malinaw na pinapakita sa baraha na may laging umiiyak sa kanila. Yan, tapos ang isa ay hindi nagsasawang suyuin. So, so ang pinakita dito may nasaktan, talagang todo, uh, feeling na traidor. Yan. Okay. Okay, so magandang balita guys. Ang pinakita ng baraha ay maaaring magkabalikan. Magkakabalikan po ang dalawa. Ayan, magkakabalikan po talaga ang dalawa, no? Sa pinapakita ng baraha ay ito ang tinatawag. Ang naging issue din kasi dito ay isa sa maging issue is yung uh, maaring pagpapakasal or yung having a baby. Yan, sa pinakita ng baraha. So, na-pressure ang bawat isa. And dito sa pinapakita is maaring magkaka, maaring magkakaayos. Yan, yung dalawang parties or relationship is here. Uh, magandang balita ito at sila po talaga ay magkakaroon ng uh, magandang pamilya. Yan.